Hi guys! Nagluto pala ako ng adobong kangkong na may baboy. So, ayan guys. Ang sarap niya guys. Ayan. Oyster sauce, a little bit vinegar lang. Ayan. Ganito, ginisa ko siya sa sibuyas, bawang. Pero pinakulo ko muna yung baboy sa ano, may luya. Pagkatapos ko pinakulo sa luya na merong paminta. At tapos, ano, sibuyas at saka, ano tawag dito? Bawang. Pinakulo ko muna yung, yung baboy. Pinalambot ko muna siya. Pagkatapos, kinuha ko siya, ginisa ko siya uli, and then, sinama ko na yung kangkong, hinalo ko na yung suka, oyster sauce, light sauce, tapos, yung pinagsabawan ko nung, kang, ay pinagsabawan ko ng baboy, kumuha ako ng kaunti doon para mayroon akong sabaw dito sa aking kangkong na sinigang. And then, mer hinati ko kasi yung baboy. Ginawa ko rin na sinigang yung pinakasabaw nung, nung baboy na pinakuluan ko para may dalawa akong ulam. So, yun guys. Ang sarap nito. Siyempre, luto ko yan. Masarap yan. <laughs> O, diba? Apakasimple lang pero masarap ang lasa niyan. Promise! So, kain tayo guys para meron lang din akong may upload. Ayan. Yung kangkong, oh. Alam nyo ba ang kangkong? Pag kumain ka na kumain ng mga spinach or pineapple, ayan, pineapple, ganun, at saka hindi ka makakalimutin kapag kain ka ng kain ng mga spinach. Alam nyo ba yun? Ayan. Kilala nyo si Popeye? Ayun. Kinakain niya spinach, charot. Tapos kinakain din ng mga baboy spinach na kangkong. Yan. So anyway guys, ganyan ako magluto. Bye na and God bless. Sana magustuhan yung niluto ko. Ayan, mahilig po ako sa spicy food, sili, ganyan. I love spicy. So anyway guys, bye and God bless.